Senior naman po ang inakay. <laughs> Ayan oh, ay laki. Baka makawala pa din.
Hindi na, inayos ko yung
Wag na, wag na. Ano mo na makakawala yan?
inayos.
Huwag ka makakawala. Salamat po. Salamat.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ha, walang niya umaltak to. Gusto pang tangayin yung ano. Kanduli. Good morning po. Nandito po tayo sa ilalim mo ng MRT. May bulak po, bulak. Kala nyo po ang laki-laki oh. Kanduli lang naman pala oh. Kala ko kung ano na po oh. Guys, lumipat na po. Umalis na po ako sa bulak kasi kanduli po nahuli. Dito, sigurado, kanduli pa rin. Ay, kanduli pa nga. Pero lalaki oh, Sir JP oh. Ang lalaki oh. Guys, <laughs> baby shark po to, laki. <laughs> Laki no, Sir JP no? Ah, meron po akong bagong subscriber po, si Sir JP. Ayun po. Sir JP, ano apelyido nyo?
Villamor.
Ah, Sir JP Villamor. Ito po. Ang nahuli ko, <laughs> pating. <laughs> Laki oh. Ang taba no, si JP no? So, ah? Laki.
Laki.
Ito sinasabi ko sa'yo, Bert. Saan na yun?
Bert.
Ah. Laki oh.
Laki ng pahirap.
Ang laki daw po ng pahirap.
Pahirap.
Good morning po. Ito po. Nagpahinga po tayo sa Pineda. Dito po muna tayo sa kahabaan po ng JP Rizal.
Ang laki.
Dito po sa Guadalupe ho.
Laki ng pahirap.
Kaya po, ito po. Pahinga po tayo pero laki po ng kanduli oh. Laki.
Tiyaga-tiyaga lang.
May huli kayo? Ang laki po ng kanduli. Ito may bago po tayong kasama po dito si Sir JP Villamor.
Guys, si Aladdin Bernal po. Ayun, nakahuli na po ito. Wow. Wow, laki niyan. Sipag lang talaga. Ayan, oh, ay laki. Baka makawala pa, Aladdin.
Hindi na, inayos ko
Wag na, wag na. Ano mo na makakawala yan?
Inayos ko yung taga niya.
Makakawala, makakawala.
Op, op, yung pain.
Oo. Ay, kadali din daw po si Aladdin Bernal.
Kadali din! Woo!
Wow!
Ang tagal.
<laughs> Ang tagal po. Tiyaga-tiyaga lang po talaga. Ayan po.
Kadali din.
O, sige, babalik na ako sa pwesto ko.
Yun. Para makadali din.
Kadali din. Andito naman po si Mang Eddie Guzman po. Ayan, katabi ko po naman dito sa kabila po. Kabilang side naman no. Left and right po kami. Pwesto ano namin. Para wala pong kawala kumiisda po. Sige po. <laughs> Ay, si Mang Ed. <laughs>
Bagong taba.
Bagong tabas daw po. <laughs> Ay, wala nang kumakagat. Hapon na. Shoutout po kay Sir JP Villamor. Shoutout po sa inyo. Kay Mang Ed de Guzman. Shoutout. Kay Aladdin Bernal. Shoutout po. At sa mga bago ko po mga subscriber, maraming maraming po salamat sa inyo. Hindi ko na po kayo isahin, isa-isahin. At shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Rod Joy Fishing Adventure. Shoutout kay Philip Robles. Shoutout po. Altom Channel. Shoutout po. Pasensya po muna kayo sa mga hindi po natin masi-shoutout, pero hindi ko na po kayo isa-isahin uli. Pero shoutout po sa inyo at maraming maraming po salamat sa inyo. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Baka makakawala. Salamat po. Salamat. Bakit? Bakit? Baka ipakaw yung ano, baka makawala ho. Salamat po. Ay, guys. Ang laki po. <laughs> Ay, salamat po, laki. Ay, salamat po. Guys, nakachamba po, boundary na kagad. Ito po, laki. Ang sarap. Sarap po, laki. Yee!
Salamat po. Salamat po sa biyaya. Ay, salamat. Guys, oh. Chambo po, mga nagdudugo na. <laughs> Sige po. Ay, nakachamba po. Shoutout po pala kay Pilyong Anglers po. Shoutout. Shoutout po sa inyo. Nakachamba po. <laughs> Ang laki. Boundary na po kagad. Isang piraso lang, boundary na. <laughs> Si Joey Boy po.
Wala pa.
<laughs> Katabi mo namin si Joey Boy.
Zero pa.
Nakita ko may huli oh eh. Tumabi na. <laughs> Ganito po dito. Mga angler po, pag may nakita kong minahuli, siya, doon na po yun sa pwesto. Po si Mang Ed naman oh, biya. Huh? Ang galing po si Mang Ed. Ayan po. <laughs> Ayan po si Mang Ed. Biya naman ang nahuli po. Biya po. Laki no?
Tingnan nyo naman. Uy!
Ay, akin na.
Masarap to.
Oo, oh. Yeah. Ito po, biya po. Biya. Biya po nahuli ni Mang Ed.
Sarap pirito.
Ito po,
Pag gano'ng kalalaki.
biya.
Sarap pirito yan. Pag gano'ng kalaki.
Ha?
Sarap pirito.
Sarap nga yan.
Alam mo ng harina.
<laughs>
Malaki pa na.
Okay.
Jackpot.
Ano po dito, talagang kailangan <laughs> mahaba po ang pagtsatsaga nyo. Kailangan po. Senior naman po ang inakay. <laughs> Ay! Si Mang Ed naman po ang inakay.
Palit tayo ngayon.
<laughs> Ay, ayun, pinakawalan po ni Mang Ed. Ayun po. Pinakawalan po ni Mang Ed yung inakay. So guys, hanggang dito na lang po ang Pamimingwit natin. At si Mang Ed po, ayun, umuwi na, wala akong nahuli, kundi yung mga inakay po. Tayo naman po, yung isa ho nakuha natin, pero boundary na ho. At saka yung mga kanduli ho kaninang malalaki. Yun po ang mga nakuha po natin sa araw nito. Guys, kaya po, maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. At sa mga bago pa po, maraming maraming pong salamat sa inyo. Sige po, maraming maraming pong salamat sa inyo. Hanggang sa muli po. Ito po, yung huli ko, ayan. Ito po huli ko. Ito po. Yung isa na yan, boundary na po tayo dyan. Matagal-tagal na rin pong mauubos yan. Kaya po guys, thank you, thank you po ha. Thank you po.